Magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay tayo ay pagpalain ng Panginoon sa araw na ito. So, ngayon po ay araw ng buwan ng December. So, halos lang ang mga preaching, mga kapahayagan na sa mga churches ay patungkol sa kapanganakan ng Panginoong Hesus Kristo. So, I was reminded also in this month, ang araw na nasa Katoliko pa ako, ay umaat sa kasakasama ko ng tatay ko sa pagsisimba. But at that time, I really do not know kung ano ang ginagawa ng tatay ko, kung bakit niya ginagawa yun. Walang pagpapaliwanag from my parents kung bakit namin ginagawa yung mga bagay na yon. Ngunit sa panahon ngayon, ako'y nagbabasa ng Biblia ay na-realize ko ang kahalagahan ng pagkasilang ng Panginoong Kristo dito sa mundo. At alam natin na siya ay ipinanganak sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. He was conceived by the Holy Spirit. So, at ang pinili ng Diyos na magdala sa sinapupunan ay si Virgin Mary. Imagine a virgin will become pregnant without normal sexual intercourse. So, and that is already a miracle. So, ang pagkapili din kay Mary ay Natural na ang banal na espiritu ay hindi pwede makapanahan sa isang tao na nagtataglay ng karumihan. So, nung panahon na yon, Virgin Mary was a woman of God. So, yun. At ang pagkasilang sa Panginoong Kristo, this is only my view. I'm not expert in the Bible, but this is only my view. Na sa simpleng kapamaraanan, ako'y makapag-share ng aking kaunawaan patungkol sa Biblia. Ang pagkasilang ng Panginoon ay ito'y dapat malaman ng tao, ng lahat ng tao, ay simbolo ng pag-asa. So, bakit ko sinabing pag-asa? Sapagkat without Jesus, there is no salvation. So, kung wala nga ang Panginoong Kristo, wala pong kaligtasang magaganap. Kasi sinabi nga sa Romans na for all have sinned and fall short of the glory of God. So, pag sinabing all, for all have sinned, so ibig sabihin, ang lahat po ay nagkakasala at hindi nakaabot sa pamantayan ng Diyos. So, ang ginawa ng Diyos Ama, He sent His one and only Son in the person of Jesus Christ. Ayan po ang binanggit sa John 3:16 na for those who love ay paano ba yan? Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan at ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak, ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yung salita rito na hindi mapahamak, the Bible is talking about the spiritual things, the life after death, the life after the physical death. Na ang sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak, bagkus ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, ang salita pong sumampalataya, yan po ay malalim na kahulugan. Ang ibig sabihin ng pagsampalataya, ang kailangan po ay siya ay tanggapin bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. At pag siya ay tinanggap, kailangan po dapat ang kaakibat ng pagtanggap ay pagtalima o pagsunod sa kanyang mga tagubilin o sa kanyang mga salita. Kasi po ang pagtanggap na walang pagsunod, yan po ay kulang. Yan ang sinasabi ng ano na tinimbang ka, ngunit kulang. So, pag kulang, hindi rin yung tama. Kailangan yung sapat at tama. Kung naalala po natin, ayan po ay binanggit din sa Biblia na hindi lahat ng tumatawag sa Kanya ay makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kundi yaon lamang sumusunod sa kanyang kalooban. So yan po ang ano diyan. Kaya kailangan po sa ating pagtanggap sa Panginoong Kristo, mayroon dapat pananampalataya na may pagsunod at pagsagawa nito. So yan po ang Dapat ang tamang pananampalataya. Sa pananampalataya ay nakapaloob dyan yung tinatawag na pagsunod. Kasi kung manampalataya ka lang, dyan nga ang argumento eh. At walang gawa ay patay. So yan sinasabi rin ni Apostol Santiago. So yun yung sinabi niya na faith without action is dead. So yan. So kailangan po mayroong tinatawag na pagsunod, pagsagawa, at pagtalima doon sa kanyang mga salita. Yan ang tunay na pananampalataya. Yung sinasabi kaya kung minsan sinasabi puro kang ngawa, wala kang gawa. So yan, masakit po yan. So kailangan po we need to walk the talk. So isa po yan sa mga bagay na dapat isaalang-alang. Ngayon po ay ako'y darating na sa aking parking. So, purihin po ang Panginoon at pagpalain tayong lahat. Lagi pong manalangin at lagi pong manalangin sa ating pang-araw-araw na buhay na tayo ay bigyan ng proteksyon ng Panginoon. Anuman ang mga problema sa buhay, anuman ang dumarating sa buhay natin, positibo, negatibo, huwag po tayong bibitaw sa Panginoon. Tandaan po natin na kapag tayo ay mayroon ng pananampalataya sa Diyos, kung mayroon mang negatibong nangyayari, ito'y hinahayaan at pinahintulutan ng Panginoon na maganap sapagkat mayroon siyang nais na mensahe na ipinararating sa atin. Ang kailangan lang po natin ay laging humingi ng wisdom kung paano maunawaan ang lahat ng bagay. Mayroong mga bagay na masalimuot kung bakit nangyari na yan sa mga tao na hinirang ng Diyos. Hindi maganda sa paningin ng tao, subalit alam ng Diyos na after that storm in life, alam ng Diyos na you will be molded, we will be molded, at tayo hinuhubog niya sa tunay at katatagan sa pananampalataya. So purihin po ang Diyos at pagpalain tayo. Salamat po. Again, Tatay Louie is here and Purihin po ang Panginoong Diyos.